50 mga hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib. Part 5. Una, Galápagos Penguin. Status, Endangered. Ang Galápagos Penguin ay matatagpuan lamang sa mga isla ng Galápagos, Ecuador. Tinatayang may mga 2,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang maliit na katawan, itim at puting balahibo at kakayahang makasurvive sa mainit na klima. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang climate change na nagdudulot ng kakulangan sa pagkain at pagtaas ng temperatura. Ikalawa, Ganges River Dolphin. Status, Endangered. Ang Ganges River Dolphin ay matatagpuan sa mga ilog ng India, Bangladesh at Nepal. Tinatayang may mga 2,500 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang kakaibang itsura na may mahabang snout at bulging eyes. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang polusyon sa tubig, damming ng mga ilog at pagkatrap sa mga fishing nets. Ikatlo, Green Turtle. Status, Endangered. Ang green turtle ay matatagpuan sa mga tropikal at subtropical na dagat sa buong mundo. Tinatayang may mga 85,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malaking shell at ang kanilang pagka-vegetarian na kumakain ng mga seagrasses. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting, pagkakalat ng plastic at pagkatrap sa mga fishing nets. Ikaapat, Indus River Dolphin. Status, Endangered. Ang Indus River Dolphin ay matatagpuan sa Indus River sa Pakistan. Tinatayang may mga 1,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang kakaibang itsura na walang dorsal fin at mahabang snout. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang polusyon, pagkatrap sa fishing nets at pagbabawas ng kanilang natural na tirahan dahil sa mga dam at irrigation projects. Ikalima, Irrawaddy Dolphin. Status, Endangered. Ang Irrawaddy Dolphin ay matatagpuan sa mga ilog at baybayin ng Southeast Asia. Tinatayang may mga 6,000 na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang bilugan na ulo at maliit na katawan. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkalat ng polusyon, pagkakalat ng mga fishing nets at pagkawala ng kanilang natural na tirahan. Ilan sa mga hayop na ito ang alam mo at ano ang pinaka nakakaantig sa'yo? Share your thoughts in the comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At abangan ang part 6 na 50 hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib.